Isang nakakakilabot na kwento na naman ang ihahatid namin sa inyo. Kaya siguraduhin nakasubscribe ka na, pindutin ang notification bell at panoorin mo to hanggang dulo, baka may mapansin kang kakaiba. Magandang gabi, Sir Kwentong ng Dilim. Ako po si Lian, 19 taong gulang, at gusto ko lang ibahagi ang kwentong hindi ko kailanman makakalimutan, ang gabi na halos kinuha na ako ng dilim sa Dormitorio 13. Freshman ako noon sa isang unibersidad sa Baguio. Laking Maynila ako, hindi sanay sa lamig, sa katahimikan o sa mga kwento ng kababalaghan. Pero tulad ng karamihan sa mga estudyanteng hindi taga doon, kinailangan kong tumira sa dormitoryo malapit sa campus. Nung una, natuwa ako nang malaman kong may bakante sa Dormitorio 13. Murang renta, walking distance lang, at may kasamang tatlong iba pang estudyante sa room. Sakto lang para hindi malonely. Pero pagkarating ko pa lang, may kung anong pakiramdam na agad akong naramdaman. Mabigat. Parang may mata sa kisame na laging nakatingin. Ang dormitoryo ay luma na. Kahoy ang buong estruktura, may mga uka sa dingding, at kadalasang lumalagutok ang mga hagdan kahit walang dumaraan. Ang ilaw ay mahina, kulay dilaw, at parang hindi sapat para maliwanagan ang buong hallway. Sa bandang dulo ng pasilyo, may isang bintana na laging bukas, pero may kurtinang puti na halos laging sumasayaw kahit walang hangin. Doon ako sa room 4C, kasama sina Trish, Nina at Yel. Mababait sila, masayahin, at puro mahilig sa paranormal. Tuwing gabi, kwento-kwento kami ng multo habang nagkakape o nagpapalitan ng horror podcasts. Tila ba masaya lang hanggang sa isang gabi na nagbago ang lahat. Maulan noon, buong araw nang umuulan. Nasa kwarto lang kami, nagkukulitan habang pinapanood ang bagyong binubugbog ang bintana. Biglang nag-brownout bandang alas 9. Tumigil ang tawanan, kandila na lang ang gamit namin. Tila naging mas malalim ang tunog ng ulan, mas malungkot ang katahimikan. Sabi ni Nina, "Mag-Spirit of the Glass tayo." Tumawa ako. Bakit? Para magaya sa horror movies? Masaya to. Para maiba lang. Pumayag kami. Walang masama kung maglaro, sabi ko sa sarili ko. Gumamit kami ng lumang Manila paper, sinulat ang alphabet, yes, no, at goodbye. Gamit ang basong maliit, inilagay namin ang mga daliri namin sa ibabaw. Sinindihan ang kandila. Bumigat ang paligid. Una, mga kalokohan lang.
Tanong kung may crush ba ang prof namin, kung sino ang una sa love life. Tawanan. Pero nang tanungin ni Yel, "May espiritu bang nandito ngayon?" Biglang gumalaw ang baso, YES. Napatingin kaming lahat sa isa't isa. Si Nina ang nagsabing, "Sino ka?" Dahan-dahang gumalaw ang baso, ANNA. Anong nangyari sa'yo? TALON. Pumasok ang malamig na hangin sa kwarto kahit sarado ang mga bintana. "Estudyante ka ba rito dati?" YES. Anong kailangan mo sa amin? Tanong ko, biglang kabado. SAMA KOSAINYO. Pagkasabi nun, namatay ang kandila. Biglang malamig, may amoy na lumang papel at dugo. Sabay-sabay kaming napasigaw. Napahawak ako sa braso ni Trish. Sobrang lamig ng balat niya at nanginginig. Ang baso gumulong sa sahig. Tapos, katahimikan. Kinabukasan, hindi na kumikibo si Trish. Pale, parang wala sa sarili. Sinabi niyang nanaginip siya na hinila siya mula sa kama papunta sa bintana. Doon daw niya nakita ang isang babaeng duguan ang mukha, may malalalim na sugat sa leeg at basag ang mata. Sinisigawan daw siya ng, "Isama mo pa sila." Wala kaming nagawa kundi tawagan ang mga magulang niya. Pinauwi siya agad. Iniwan niya ang mga gamit. Never na siyang bumalik. Iniwan namin sa sulok ng kwarto ang Manila paper at baso. Ayaw na naming galawin. Pero hindi doon natapos ang lahat. Tuwing 3:00 ng madaling araw, may maririnig kaming gumugulong. Tunog ng baso sa kahoy na sahig. May mga aninong dumadaan sa ilalim ng pinto. Isang gabi, nakita ko si Nina nakaupo sa sahig, kausap ang Manila paper, mag-isa. "Anong ginagawa mo?" Tanong ko. Hindi siya lumingon, pero narinig ko siyang bumulong, "Babalik siya, hindi pa sapat." Kinabukasan, umalis din si Nina. Tahimik. Walang paalam. Naiwan na lang si Yel at ako. Doon ko naisipang sunugin ang Manila paper. Habang nasusunog ito, may naamoy akong sobrang lansa. Parang nasusunog na buhok. Pagkatapos nun, biglang sumakit ang ulo ko, parang may humawak sa batok ko. Tumingin ako sa salamin, nakita ko ang refleksyon ko.
Pero may isa pang mukha sa likod ko. Hindi ako natulog ng gabing yon. Kinaumagahan, lumipat ako sa boarding house kahit mahal. Iniwan ko na ang dormitoryo 36 ilang buwan na ang lumipas. Pero tuwing tatama ang ulan sa bintana, tuwing mawawala ang kuryente sa gabi, tuwing makikita ko ang isang baso na nakataob, bumabalik lahat ng alaala. At minsan, sa panaginip, bumabalik si Trish. Nakatingin lang, walang mukha. Ngunit naririnig ko pa rin ang boses niya pabulong. Hindi pa siya tapos, isa ka pa. Ako po si Kwentong ng Dilim. At ang ikukwento ko sa inyo ngayon ay galing sa kaibigan kong si Carlo. Kababata ko siya. Tahimik lang. Pero may mga mata siyang parang laging may tinatago. Noong una, iniisip kong baka trauma lang yon o lungkot. Pero nung sinabi niya sa akin ang kwento niya, doon ko naintindihang may iniwan siyang pinto at may bumalik para buksan ulit. Sabi ni Carlo, nagsimula raw ang lahat nung high school siya. May barkada raw siyang sikat noon. Hindi yung typical na cool kids lang. Ito yung paranormal
group na sineryoso ang ginagawa nila. May sarili silang logo, may sarili silang t-shirts, at minsan pa nga may feature sila sa isang local TV segment tungkol sa mga multo sa Bacolod. Sabi niya, kababata niya si Joshua, isa sa mga leader ng grupo.
Tahimik, seryoso, parang laging may dalang lihim. Doon niya raw unang natutunan ang pagpapapasok, yung proseso ng boluntaryong pagbukas ng sarili para maramdaman, masapian o pasukan ng mga espiritu. Minsan kasi, sabi ni Carlo, kapag masyado kang bukas, baka hindi na lang nila maramdaman na welcome sila, baka tumira na sila. Nang makapagtapos si Carlo ng high school, lumipat siya ng Maynila para mag-aral. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nagtagpo ulit sila ni Joshua sa Bacolod. Doon nagsimula ang lahat. Nag-ghost hunting na kami dati, sabi ni Carlo. Pero nung isang gabi, sinabi niya na may kaso siya, hindi multo. Sapi. Napakunot noo ako. Sapi? Tanong ko. Oo. At sabi niya, gusto mo bang subukan para makatulong ka raw? Nagtiwala siya. Kaibigan niya yon, kababata, matalino, hindi na siya nagdalawang isip. Nagboluntaryo siyang buksan ang sarili. Sir, sabi ni Carlo, ang feeling ko nun parang natutulog ako. Pero parang hindi lang ako yung nasa loob. May mga imahe raw siyang nakita, hindi mga mukha, hindi katawan, mga mata lang, lumulutang sa itim, at may tunog na parang yelong humahati. Pagkatapos ng session, umuwi siya ng tahimik. Akala niya tapos na. Hindi pa pala.
Fast forward, nasa kolehiyo na si Carlo. Sa Maynila ulit. Doon siya nakatira sa bahay ko. Pinsan ko ang nililigawan niya noon. Pagpasok pa lang daw niya sa bahay niyo, may napansin na agad siya. Hindi amoy kandila, hindi amoy pagkain, parang may amoy ng luma, ng sarado, ng may laman. Mabigat. Sa unang gabi, uminom sila ng alak. Kwentuhan lang, tawanan. Pagod na raw siya, kaya nahiga sa sala. Doon siya nakatulog. Pagmulat niya, nasa loob siya ng aparador. Hubad, walang maalala, walang hangin, walang ilaw, at ang pinakamalala, may naririnig siyang humihikbi sa loob. Pero wala naman siyang kasama. Mula noon, may mga bagay na siyang napapansin sa bahay. Tuwing madaling araw, may naririnig siyang boses ng bata. Minsan malapit sa banyo, minsan sa ilalim ng mesa. Papa, mahinang tinig, paulit-ulit, pero wala namang bata sa bahay. At walang may anak. Minsan, habang nakaupo siya sa sala, may babaeng dumaan sa gilid ng mata niya. Maputi ang damit, mahaba
ang buhok, pero walang mukha. As in literal, walang ilong, walang mata, walang bibig, parang basang papel ang mukha. Lumapit siya sa akin, sir. Sabi niya, "Bakit ganon? Parang ang dali nilang lumapit sa akin." At doon ko naalala ang kwento niya nung high school na binuksan niya ang sarili niya para pasukin, na tinanggap niya yun.
Hindi lang para makita ang mundo ng mga espiritu, kundi para pahintulutan silang manahan kahit saglit. Ang hindi niya naisip, paano kung ayaw na nilang umalis? "Parang hindi na ako sarado," sabi ni Carlo habang hawak ang kanyang leeg. Parang
bukas ako palagi. Minsan, habang nagkakape ako sa mismong bahay na yun, maaga pa, tahimik pa ang paligid.
Nakaupo ako sa lamesa, mainit pa ang tasa ko sa kamay, at tanging tunog lang ay ang marahang pag-ikot ng electric fan. Bigla kong narinig ang mahinang tawa mula sa kwarto kung saan natutulog si Carlo. Hindi halakhak ng matanda. Hindi rin tawa ng binatilyo, maliit, payat, tila boses ng batang lalaki. Napahinto ako. Akala ko, baka bukas lang ang TV. Pero sumunod doon, may narinig akong tinig. "Papa." Mahina lang. Tila nilalaro ang salita. Pa, pa. Malamig ang pakiramdam ko bigla. Hindi ko alam kung lalapit ako o hindi. Wala namang bata sa bahay. Wala ring bisita. Paglingon ko sa hallway, sarado ang pinto ng kwarto. Tahimik ulit.
Pero ramdam ko, hindi ako nag-iisa sa umagang yon. At doon ko naisip ang sinabi ni Carlo. Parang hindi na ako sarado. Parang bukas ako palagi.